So yo, what's up mga brad? So ngayon ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang pagkakaiba sa Lported at miniscope. Dahil ang Lported at ang miniscope magkapareho lang po sila sa harap. So ito po ang pagkakaiba sa kanila. Itong Lported, isa lang po ang partisyon sa loob. At ito namang miniscope, dalawa po ang partisyon sa loob. So ito po ang miniscope at ito po ang Lported. So yan, ito po ang pagkakaiba sa kanila, ang partisyon lang po sa loob. Pero sa harap, magkapareho lang po sila tingnan. Hindi po natin makikita sa labas ang pagkakaiba sa miniscope at Lported. So tulad nito. At ito, takpan pa natin ito ng perforated screen sa harap.
At sa hindi pa nakalam kung ano po ang nakaload dito, ipapakita ko po muna sa inyo. So ito po ang ikakabit namin sa kaniyang sub, itong KKA na 1 to. At ito po ang ikakabit namin sa kaniyang mid, itong PA 1250. At ito din ang ikakabit namin sa kaniyang high, itong KKA 450 watts, 8 ohms. At ito lang po ang gagamitin namin sa pag-sound test, itong aming Sakura na 737. So wala po tayong ibang gadget dito or wala po tayong ibang processor, kundi ito lang po ang isang intake amp. So ngayon ipapatuloy na po namin itong sound test.
Sa Pasko nais ko'y ikaw pa rin.
So ngayon, isa-sound test na po ito namin. So pakinggan po natin kung ano po ang kinalalabasan sa tunog nito. At sa hindi pa nakalam kung ano po ang nakaload nito, ipapakita ko po muna sa inyo. So ito po ang ikakabit namin sa kanyang mid, itong PA 1250, Crown po ang brand. At ito naman po ang driver unit na ikakabit namin sa kanyang high. So yan, itong BCS 450 na Broadway po ang brand. At sa hindi pa to pipick upin ni Mr. Customer, isa-sound test po to namin dito kahit sandali. Ito, nandito po mismo si Mr. Customer. So ayan, saksi po siya sa aming sound test sa kaniyang speaker box. So taga saan po si Mr. Customer?
Lapu-Lapu City.
So ngayon, isa-sound test na po to namin. So yan, at bukod pa sa kaniyang bayad na ibinigay, so pinasobraan pa niya ng pang-snack. So salamat kayo Mr. Customer sa pasobra mong bayad. So yo, what's up mga brad? So ayan, shout out po natin yung nag-order nito, Mr. Customer ng taga Bacolod City. So ayan na po ang dalawang mid-high full range 15 mo sir. So yan, wala pong speaker ang pinagkausapan namin ni Mr. Customer nito. Ito lang po ang box ang aming pinagkasunduan. At nakadalawang speak on bawat box. Baka kung sakali, mag 2-way set up po si Mr. Customer or mag 3-way set up po siya. So dito po ang high at dito po ang mid. So yan, ibabalot na po ito namin para maligpit na po ito namin sa loob.